Patuloy ang investigasyon sa biglang pagtaas daw ng tubig sa loob ng Pozo Negro na yan, sa mall na yan, sa Cubao po yan, sa may Quezon City, dahilan para malunod at masawi ang apat na trabahador doon. Mula sa Cubao nga, sa Quezon City, nakatutok live si JP Soriano. JP?
Mike, binalikan kanina ng mga opisyal mula sa City Engineering's Office, Bureau of Fire at iba pang opisyal ng Quezon City Hall ang lugar kung saan namatay ang apat na septic tank workers kanina. At Mike, lumalabas nga sa kanilang investigasyon na walang safety at protection gear ang mga namatay na biktima. Naibalik na ang takip ng butas ng septic tank nang dumating ang mga otoridad. Sa inisyal na impormasyon, aabot sa 10 to 12 feet o katumbas ng isang palapag ang lalim ng septic tank. Kaya gusto itong ipabukas muli para makita ang loob nito. Gusto ring makumpirma kung dito ang labasan ng tinatawag na grease trap o sebo at iba pang dumi mula sa restaurant at paligid ng mall. At kung totoong walang hagdan sa loob na pwede sanang magsilbing hawakan ng sinumang bababa doon.
Meron ba itong mga kaukulang permit? Pangalawa, meron ba silang mga safety gadgets to protect? Safe ba na yung mga taong bumaba rito ay pagkatapos magtrabaho makakaahon ng maayos?
Kahit hindi nabuksan, nagpatuloy ang kanilang investigasyon. Ang Quezon City Police naman, sinilip ang truck na ginagamit panghigop sa laman ng septic tank para makuha ang mga namatay na trabahador ng RCBC Plumbing Services. Ayon sa QCPD, walang kahit na anumang safety gear na nakita sa katawan ng mga magkakamag-anak na biktima. Wala rin silang nakitang safety gear sa truck ng mga trabahador gaya ng gas mask at harness. Ayon sa mga saksi, unang bumaba ng septic tank si Rodel Suarez. Tinalian daw siya sa dibdib ng lubid para magsilbing gabay at siyang hihila sa kanya pag-ahon. Nang bumuluwak daw ang tubig sa ilalim at humingi ng saklolo si Rodel, hinila raw ng mga kasama niya ang lubid para iahon siya sana.
Patapos na eh, kaunti na lang eh. Nung hinila, lumusot yung katawan dun sa lubid na kinatatalian. Bale, tumulong yung tatlo. Hanggang natrap na sila dun sa loob.
Sinikap siyang iligtas ng kanyang ama, kapatid at isa pang kasama. Pero dahil walang gas mask at pinaghinalaang masyadong matapang ang gas nito, maaaring lahat sila ay nahilo at nawala ng malay.
Ang tinitingnan namin dito, sa una pa lang, kung may mga safety ba na may safety ba, may mga safety ba na ginawa bago sila pumasok.
Patuloy pang inaalam ng otoridad kung mayroong aksidenteng nagbukas ng water system sa gusali o labas man ng kalsada na siyang nagdulot ng biglaang pagtaas ng tubig sa loob ng septic tank. Aayusin sana ng mga biktima ang inireport ng mall na baradong drainage system. Sinisikap pa rin namin hanggang ngayon na makuha ang panig ng RCBC Plumbing Services. Ikinalulungkot naman daw ng pamunuan ng Ali Mall ang pangyayari at habang isinasagawa raw ng pulisya ang investigasyon, nakikipag-ugnayan naman sila sa RCBC Plumbing Services at sa kaanak ng mga biktima.
Mike, inaalam pa ng Quezon City Hall kung meron bang business permit at maayos ba ang lisensya ng nasabing plumbing service at matapos nga ang kalunus-lunos na insidenteng yan ay business as usual naman ang establishmentong iyon, Mike, sa Cubao. Mike?
Maraming salamat, JP Soriano.